Bulungan. Magkano kuya?
Babalik ka rin.
Ha?
Babalik ka na sa labas.
Babalik.
Sige, hintay kita.
May bibigay lang ako.
O, sige. Ito lang maghintay.
Sige. Hindi, do, do, mag, mabibili din kasi ako sa Mercury mamaya. Bulungan. Hanapin ko si Lungay. Si Lungay, nasaan si Lungay? Pwesto nila ni, ano. Nasaan ang pwesto nila, Bonjing? Bonjing.
Bunting daw?
Pwesto nila. Ang pwesto nila. Saan ba yung si Lungay? Wala pa dito. Kuya, saan ba, saan ba banda yung pwesto nila ni Bonjing?
Yeah.
Bonjing.
Bonjing? Doon po sa unan.
Hindi, hinahanap ko lang si Lungay. Si Lungay hinahanap ko.
Ay.
Si Lungay. Yung Lungay hinahanap ko.
Lungay daw. Hoy, lungay.
Yung Lungay hinahanap ko.
Ito na timbang. Ayan, magtalawa kayo sa baba.
No, sa baba?
Tao din nakaupo. Ayun naman dyan.
Pero dito ba, di ba dito ang pwesto nila? Dito, hindi.
Ano, ano pangalan?
Yung mga banyera na Bonjing?
Ito sa tindahan. Ito tindahan. Kaya, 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 yan ang
Ito yung bulungan, guys. Gabi, kahit gabi dito mag-aano. Dito magtitinda. Saan ba si Lungay? Saan ba si Lungay?
Ah, si
Ay, nakita niyo ba si Lungay? Yung sa Bonjing? Lungay.
Hindi ko kilala yung mother.
Sa Bonjing. Sa Bonjing.
Nakapagbaba na.
Saan ba yun?
Ito yung ano, wala pa. Saan lungay dito?